Nasa Quezon na kami.
Yan yung Laguna Lake, guys.
Yan yung yan. Yan yung, yung kabilang side ng Laguna Lake. Rizal side. Laguna Dubai.
Oh, ay.
Laguna de Bay.
Pamana.
Hanggang ngayon, tingnan niyo po kaya hindi po tinatayuan yan.
Ang laki na, ang laki pala ng kayamanan ni B-Mix, no?
Yung taas na yan. May Ate Bibix pa.
B-Mix, ah, pakita mo na yung luan mo.
Kayo mag-alala, papamagi ko yan.
Bigyan, kahit, kahit bigyan mo lang kami ng one hundred square meter dyan, pwede na.
Yan na, maligayang pagdating, bayan ng Halahala.
Ayan, hala-hala na sila.
Paraiso
Ayan, hala-hala paraiso dito na address nila.
ng Rizal. Nandito na kami sa paraiso ng Rizal.
Dito na ha, guys. Dito na tayo sa Halahala, Tanay Rizal.
Nandito po yung anak ng hasyendero po dito. Lahat po ng natatanaw po natin na kabundukan.
Tay tayo dyan.
Ang apelyido po niya, Halahala.
Mga katay tayo.
<laughs>
Sobrang, sobrang bait ni Ate Bimix. Pina,
Baka pag nalaman ni
Ayan, nandito na po tayo sa Tanay Rizal ng
pinapangalan niya yung lugar na to sa apelyido ni Ate.
nalaman ni Sis Lori yan, hindi na ako paakyatin ng bahay niya.
Barangay Halahala. Barangay Halahala, Halahala, dito na po kami.
Yan.
Sa Tanay Rizal, Barangay Halahala.
Yan, Shoson, ano, ano niya lang yan.
Shoes and super.
Mga boy niya lang yan dati. Binigyan niya ng ganyan, pangkabuhay.
Oo, dati niyang mga driver, no?
Mall. Ano lang po yun, taga-pakain ng aso niya dati. Si Shoson.
Ginoo ko sa'yo, Darius. <laughs>
Ayan. Bimix, Bimix Mountain, Bimix Lake.
Hmm? Imagination ni Darius. <laughs>
Yan ang mga sa lugar nila Ate Lori, secretary ni ano, Ate Bimix.
Ayan guys, no? Ako ang yaya ni B-Mix.
Oh my gulay.
Yung driver niya ay yung tagapakain niya ng hindi nga.
Uy, lagpas na tayo. Elementary school.
Saan?
Lagpas na.
Tawagan mo si ano.
Ayan.
Hindi, sabi naman niya, pag, mal, pagdating daw ng elementary school, dire-diretso lang.
Hindi ko pa nakikita elementary school.
Diretso.
Ito pa lang yun eh.
Ayan o, oh, ayan po. Sipsipin.
Bakit, di ba diretso ba yung address na binigay?
Oh, ayan, sabi nga niya.
Wala. Shucks, malalim din.
Magpas na ba tayo, be?
Ito, oh, tignan mo.
Tanong na tayo.
Meron ka ba nito, Day?
O yan, tanong mo na lang.
Ate, saan po yung Sipsipin, ano? Sipsipin Elementary?
Elementary. Elementary sip
Sipsipin? Sipsipin po.
sip sip. Kalagpas na.
Mal- malayo na po?
Hindi, eh, hindi, may, yung pinaka-address niya, mayroon pa.
Hindi naman. Malapit lang. Thank you po. Sa may hospital. Salamat po.
Saka sabi, dire-diretso naman.
Butingge.
Hindi, sabi na may, wait, wait.
Teka lang, tanong natin to. Ate, saan po ba yung butingge?
Ah, nagkwentuhan taxi tayo kay Darius.
Ah, okay.
<laughs>
Sobrang, sa sobrang laki po
Yan.
Ayan,
ng
Napagkamalan nyo kasi yung hasyenda ko eh.
nagpapatawa ka.
sobrang laki ho ng ari-arian ni Ate B-Mix. Talagang maliligaw ho kayo.
Lumagpas.
Hindi, hindi ho naiiwasan maligaw sa sobrang laki.
Na, nakakalula.
Sige, tuloy mo lang yan.
<laughs> Yung mga imahinasyon.
Lagpas-lagpas na naman yung
Hindi, konti lang yan, konti lang. Okay lang yan. Ano, ganun talaga pag first time.
Yung part two yun, part two.
part.
So, ayan, lumagpas ho kami.
Butingge.
Bakit, bakit ako walang ganyan?
Bisit. Nang ano?
Na mag-video?
Talaga?
<laughs> Nakalimutan. Ay, grabe naman.
<laughs> Woo!
Ay, naligo na ako.
Miss you. Ako hindi.
Nali- naligo na ako kaya pwede na ako yumakap-yakap. Grabe, mahiya ako talaga. Bigla akong naligo. O, di ba? Hi!
Hello.
Andito na po sila.
Andito na kami sa Halahala Sipsipin.
Yan. Yan. Ka- kanina pa ako hindi, mak- hindi kagabi pa ako hindi nakatulog.
Barangay Sipsipin. Oh, talaga?
<laughs> Oo. So, ayan si ano, si uh, Daphne B. Vlogs.
Hello, shout out, shout out.
Grabe naman.
Naiwan ko yung salamin ko, di ko, di ko mabasa.
Hindi ko gusto yung ano, yung pagka-flawless mo ah.
Woo!
Grabe na yan ah.
Matanda na tayo, pare-pareho na tayo ng mga edad.
<laughs>
Buwan lang ang ano mo sa akin, pero ang sexy mo.
Sige pa. So, ay grabe na mayat.
Talaga? Oh.
Sobra.
Pero maganda nung chubby ka, no?
Oo, maganda yung may laman ako.
Mm-mm. Nakita ko nga eh, nung may chubby ka noon.
Mm. Chubby-chubby ako. Sige pa.
Ayan na yung driver namin.
Andun sa ano, para hindi mainit.
Ayan na yung driver namin dito.
Grabe sa pagka ganyan ang driver nyo, ewan ko na lang.
Oo, ang gwapo, ang gwapo ng driver namin, oh. Ang gwapo ng driver namin yan. Single nga si Dade ngayon.
Kay, ah, wala siya. Di siya kasali ah.
Mm-mm.
Ay, kasali siya.
Ayan. Ayan driver namin, yan yung ano niya, yung yaya niya yan. <laughs>
Bae.
Oo, nakita ko yun.
O, di ba? Ang layo.
Nakita ko yun.
O, sige, mag, i-ano natin kasi ang sarap nung ano, makaptured yung mga tawanan. So, i-on lang natin.
Mm-mm.
Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, and Kalingap Rab. Siyempre, sa mga Kalinga partners natin, di ko na maiisa-isa. Ang dami-dami nila sa kay uh, mga grupo ni Kalingap Rab, ang K-Boys. Ruel of Malalag, hello sa inyong lahat. Ayan, sa ating mga kalangga. At lahat-lahat na kayo ng mga Kalingap. So, nandito na yung ating mga hinihintay.
Sa ating team. Sa team natin.
<laughs> Ha?
Sa team natin.
Oh, sa team natin, ang mga Team Kuroda, yan, uh, members, siyempre headed by our founder, yan. Sis Ana, nandito na sila!
<laughs>
<laughs> Andito na silang lahat, si Darius Kipney na, si Miss Daphne, si uh, V-Mix at saka si Daday.
Ang mga magugulo.
At syempre sa ating mga admins, nako, hindi ko na isa-isahin ha, baka makalimutan ko. Sana, oh, lahat na lang at saka mga staff natin and members na talagang walang sawa.
Lahat na.
Walang sawa sa panonood at uh, pag-watch ng ating mga videos. Ayan. Master Worm! Nandito na sila. <laughs> Sana may mainggit. Ay, joke.
<laughs> Hindi kasi talaga yung ibang-iba yung pag may bisita ako.
Oo, oo.
Iba-iba yung may may bisita ako. Sabi nga ng mga ano ko, ng mga kumare ko, parang buhay kapag may tao dito. Siyempre naman kasi talagang
Mm.
Ngayon mag-video kayo. Mamaya ako mag-video pag pauwi
nakakaano.
Tuwang-tuwa nga si Rina dito eh.
na tayo.
Oo, di ano, minsan dyan lang. Tapos, pero mas madalas nasa kwarto ako.
Sumasayaw siya dyan, oh. Mm.
Pag lumabas ako dito, nag-ano lang ako, nagla-live.
Balik na yung kulay mo.
Ha?
Yung kulay mo.
Ay, ang kulay ko. Oo, tapos ang tapos ang aking cellphone ay nag-power off.
Mabalik na.
O, di ba ang saya? <laughs> Walang nangyari. <laughs> Ayan, salamat na marami sa ano sa pagdating ng ating mga. Oy, wala pa akong ano naluluto, promise. At uh,
Ay, okay lang yan.
Don't worry.
Mag-almusal ka muna.
ay hindi, kumain na ako.
May pancake ako. Tayo guys sa Bar sa Tanay Rizal ng Barangay
Nagkamarat
Meron na akong kaguluhan dito.
Sipsipin. Ah, guys, yung tanawin dito sa bahay ni Sis Lori di Imagalpo.
<laughs> Tsaka ano, tatawa na naman ako ng mas malakas.
Ang ganda po ng lugar niya,
Kape tayo.
Ay, may kape kayo.
guys.
Gusto niyo magkape?
Hindi, hindi, meron pa po eh. Tayo.
Ay, yung kape dinala mo, day?
Apo.
Hmm. Sis Lori, mag-ano ka, pancake ka dyan, oh.
Oo. Teka lang, mag-ano tayo? Mag, mag-picture tayo. Tayong lahat.
Oh, pang thumbnail ko, may para may thumbnail tayo.
Ah, pang thumbnail. Dito, dito. Dito tayo para maliwanag dito.
Game, game, game.
Ikaw na kaya para matangkad ka.
Sige po, sige.
Ulit namin eh. <laughs>
Eh, oo nga pala, dapat yung videohan mo.
Pasensya na kayo, guys. House rin tayo sa bahay ng Sakalam.
Pasensya na lang kayo sa bahay kung... Ay, grabe! <laughs>
Claim it na.
Okay, thank you so much sa mga pasakalam natin dyan.
Ayan, yung bahay ni ating Sakalam ni ni Sis Lori di Magalpok
Sige, pasukin mo dun hanggang sa loob.
Hina-house raid po namin yung bahay niya.
po. Ito yung house raid po tayo.
Pero meron po akong nire-raid.
Ay, ito po yung C R ni...
Ito po, yan o. Yun o.
Ayan po yung C R ni Sis Lori. Wow, so cute.
Mansion tour.
Ayun, ito po yung C R ni Sis Lori.
Yan o. May nakita na kagad ako.
Ay, mansion tour.
Ayun, bye guys. Ayan po. Iyan po yung itong iyang kanyang konting kusina. Ayan, nag nag-red alert, ah, nag-red house ako. Ayun po. Red house tayo guys. Ito po yung kanyang kusina. Napaka-cute ng kanyang kusina guys. Ano po guys, ito guys.
Hindi, hindi pa rin siya tumigil, guys. Nangahamak pa rin siya, guys.
Ito po yung kanyang munting kwarto guys.
Ay, guys, yung, yung red, hindi niyo ba ibabagay?
Wow!
Ay, ibire, i- ano ko rin yung ref. Walang laman ng ref.
Walang laman yan. <laughs>
Ito po yung kanyang
All, only that to, only that. Dapat nag-grocery ka.
kunting kwarto.
Dapat na grocery eh, no?
Only that to, only that.
Oh. Sige, hold upin nyo na. <laughs> Binuksan mo yung mga ilaw. Oh, buksan mo yung mga ilaw natin dyan. Pailaw-ilaw.
Mayroon, syempre. Mga ano, mga bisitang bastos to guys.
Anong, alam mo kayo laki nito?
Pumasok na walang paalam guys, no? Pasensya na po kayo dyan.
Ano ba? Bakit ba?
Ah, ayan o.
Ay, meron pa dito, guys.
Ha?
Ito po yung kunting tahan, munting kwarto.
Meron pa dyan. Puntahan nyo.
Wow, ang gaganda ng mga chandelier.
Mm.
Ito yung kanyang munting kwarto, guys. Ayan, guys.
You know, may aircon. Pwede three hours dito, te.
Libre kayong dalawa. Bi- Bigay nga daw niya.
Pwede three hours dito.
Oh, pwede.
Guys, may natuklasan ako! Yung ulam natin, di pa nasasalag.
Oh, hindi na niya.
Ito guys, oh!
Yan lang ang ulam nyo. <laughs> Wala ko ibang papaulam, yan lang. Sibuyas, bawang, luya. Yan lang ang ulam nyo, ha? <laughs>
Okay lang, okay lang.
Sige, hanggang doon sa likod. <laughs> Ayan, nag-house tour po sila.
Ayan.
Hi! Hey, three million!
Red alert to, red alert.
Hi, Michael Sacamos!
Red house.
Hi, have latest video on my channel about carbonara. Wow! How about the pansit? Did you already uh, cook pansit? Ay, grabe na yan. Hello sa ating mga three viewers million dyan. May mga bisita po ako ngayon. Siyempre,